Hello guys! Good morning! Welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong kaalta vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusubaybay ng mga content ko dito sa aking YT channel. So eto huwag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating content ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, huwag kayo mag-i-skip ng segment, okay? Buuin ito start to finish. Kaya, eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Sa mga nagsasabing hindi ito si Maine, guys, napakalabo naman ng mata ninyo. Maputi yung kilikili, di maitim eh. So, eto na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this. At kung nakita nyo na nga yung recap, so once again, sa TTO sa mga admins. So maraming maraming salamat sa inyong lahat kasi kung hindi dahil sa inyo, wala ako dito sa kinalalagyan ko. And syempre, thank you, thank you so much kasi kung hindi dahil din sa mga fans ko na loyal na loyal, eh wala ako dito sa kinalalagyan ko. Sila yung nagtatanggol sa akin pag may nang aaway sa akin. And syempre, kung hindi dahil sa suporta nila, eh, 'di ba, hanggang ngayon nga nga pa rin ako. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kaya eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Like what I said earlier, sa mga malabo ang mata, sa mga malabo ang utak, ito na nga. Talaga ba hindi ito si Real Maine? Dahil ang pagkakaalam ko guys, ang Real Maine maputi ang kilikili. Eh ito ay yung nasa picture or it's either nasa video or wala sa video or nasa picture lang. Maputi ang kilikili guys, makikita mo lang dito sa ganyan no, sa ganyan. So guys, makikita at makikita nyo na ang ebidensya na si Real Maine talaga yung nasa endorsement or si Real Maine talaga yung nag-i-endorse. 'Di ba? Ba't kukunin ng isang produkto yung isang peking clown ni kung alam naman nilang maitim ang kilikili? So sa mga tanga at bulag dyan ha, sa mga bobo din ako, dyan tayo napapatrouble minsan sa mga GC-GC na Na minsan aangat-angat or tatanga-tanga, 'di ba? Yung mga taong ganyan minsan nakakabwisit din or nakakagigil din minsan, no? Kung ipagpipilitan ba naman nilang hindi yan si Maine or it's fake, 'di ba? Kitang-kita nyo naman yung ebidensya, guys, napakaganda. Tsaka very natural yung atake, very natural yung pagmumukha at hindi gawa ni Belo, 'di ba? Hindi kirat, hindi pango yung ilong, 'di ba? Hindi pango yung, 'di ba? Hindi hiwa-hiwalay yung ngipin, hindi katulad nung ini-imagine ninyo na si Clowny na di ko ba alam kung saan kamay nila ikinuha yun, no? Or 'di ba halatang halata na gawa, halatang halata na fake or doppelganger lang naman ni Maine, 'di ba? Tsaka pagka yun yung kinuha ng isang produkto, ay nako, Diyos ko, magdasal-dasal na yung produkto dahil nga malulugi sila pagka yun yung kinuha nila, 'di ba? Siyempre alam ng mga product, yung mga endorsements ni Maine na dapat real Maine lang talaga yung kunin. Pero yung iba, nagogoyo naman din, like kung ano-ano pa, kung ano-ano pang endorsements or kung ano-ano pang mga products ang ini-endorse niya na iba minsan si Clowny nakikita natin, minsan talaga nagkakaroon ng pagkalito. Pero guys, ang ano ninyo, yung magandang Maine na mestiza talaga, yung may pagka-brownish ng konti, hindi yung may pagka-itim talaga, may pagka-ulikba talaga na nasa show na nakikita ninyo. Hindi ganun yun mga ka-ADN, okay? Kaya eto mapapansin ninyong fake sa real, yung real guys, yung real, pantay-pantay laki ng ngipin. Yung fake, hindi pantay-pantay pagkalaki ng ngipin, okay? Tsaka yung ilong guys, yung ilong, although eh, di ba mas maganda naman ng, mas pointed naman ng ilong ni Maine, Diyos ko. Eh yung ilong ni Clowny, yung ilong ni Clone eh, Bukod sa hindi pa nga point, di na nga pointed yung ilong, hindi pa pointed ang mata, Diyos ko. Sino ba nagretoke dyan? Napakapalpak. Di ba napaka binaboy si Clowny at or ano, inalangya si Clowny, kaya ayun, deserve na deserve niya talaga deserve na deserve agad na deserve na deserve na mawalan ng, di ba, deserve na deserve na mabalik kong yung itsura kasi nga wala naman siyang itsurang inaalagaan at wala naman siya sa TV, hello. Di ba kakaparanggot lang naman yung show niya and syempre yung ano niya, no, yung di na, kaya yung iba dyan ay naku, marami pang nagugulo. Kaya pag sinabing si Real Maine to, lalong lalo na sa mga GC na minsan yung iba bida-bida, eh pagka napansin agad na si Real Maine, si Real Maine na yun. Huwag niyo nang ipagpilitan guys na si Clowny, di ba? Huwag niyo nang ipagpilitan na si Clone ang nag-i-endorse or nasa picture kasi nga guys, napakalayo. Napakalayo naman ng imahe ng babae sa imahe ng bakla, di ba? Nasa imahe ng napakalayo ng imahe dun sa Clowny na napaka hindi mo maintindihan yung mukha, parang lalaki, di ba? Or lalaki talagang wangis ng mukha sa napakagandang birhen na nandito sa picture na to. Di ba? Doon pa lang mga ka-ADN talaga at eto natignan ko and syempre naobserbahan ko na asan yung clone ditong sinasabi? Wala naman yung wala namang clone, wala namang bakas ng clone dito sa sinasabi si Real Maine to. 'Di ba? Diyan pa ba sa ganyang bagay magtatanga-tangan and syempre magbubulag-bulagan tayo, hindi ba? Magtatanga-tangahan tayo na kunwari wala tayong alam, na kunwari hindi natin alam na si Maine to. Eh guys, napakalinaw naman, no? Nagsusumigaw na na si Maine Mendoza, na si Maine tong nasa picture at si Maine tong nasa larawan. Napakaganda, napaka-sexy, napakaputi ng kilikili, napakaputi ng mukha, 'di ba? Hindi puro libag.
Yung kilikili, eh, puro libag din, hindi nasama sa retoke, di ba? So, bye-bye na mga ka-AD and I love you all. Have a nice day, keep safe and God bless. So, don't forget to subscribe to my YT channel and syempre, huwag ninyong kalimutan na i-click ang notification bell para sa ganon ma-notified kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay inside or outside man yan sa showbiz. Have a nice day, keep safe and God bless. Advance Happy New Year everyone, or Happy New Year bukas everyone. Bye-bye! So sa mga nagkakaroon ng mga paglito dyan or sa pagkalito nila, ibang-iba si Clowney kay Maine kasi si Maine napakaganda guys, at saka hindi siya mukhang robot na hindi pinapansin sa show. Kasi pag siya nandoon, pinapansin siya sa show. Pero si Clowney, di ba, bukod sa ugly duckling na parang yung husband niya, eh, di ba, hindi siya pinapansin, hindi siya kilala, dead malang lahat ng tao. Siyempre yung papansin lang dyan, yung mga gustong mag, ano, gustong maka, siyempre yung mga plastic sa sarsuela, yun lang yung papansin sa kanya, di ba? Like VS na gumawa sa kanya or pinagayaan nila kay Maine or di ba yung gumawa sa kanya na talagang kawangis na kawangis kasi nga, di ba, minsan talaga yung iba dito nagkakaroon ng pagkalito kung sino ba talaga si real Maine sa fake Maine, di ba? Pero eto na nga, just to clarify things and to just clarify things out na sana guys, wag na kayo magkaroon ng pagkalito, please lang. Dahil 2025 na, no, magbago na kayo. Sa 2025 ulit, grabe tong pasabog na to. Talagang sasabog at sasabog to ng bonggang-bongga. And syempre, kumakalat na tong balitang to ngayon, no? And syempre, yung mga nasa DC, di ba? Di natin alam, yung iba lang talaga medyo may pagka-viva or diva na medyo bida-bida nga lang ng konti.
Asan yung basahan?
Andito sa ilalim, bida-bida ng
Labas mo mamaya ah.
masyadong, oo, masyadong maepal na akala mo alam nila lahat. Pero yun guys, ang ayaw nila matalbogan or ayaw nila matalbogan ang kanilang mga selves para Tapos babasagin pa nila na hindi si Maine yan. Na hindi si Real Maine yun. Kitang-kita naman yung ebidensya. Lalong-lalo na guys, pagkangumiti, basag na basag ang mga kampo ng animales. Diba? Basag na basag ang mga kampo ng sarsuelistas. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Enjoy watching everyone. Bye-bye!